Negosyo na hahabulin ka ng iyong kliyente. Kay Delivers, pag-usapan natin five business industry na hindi kumukupas. Ibig sabihin yan, mula noon, five years ago, ten years ago, fifteen, twenty years ago, ginagawa na sila at ngayon, ginagawa pa rin, kumikita pa din ang mga negosyante. Okay? So, bakit ko i-share sa inyo to? For one reason. Because you can be part of it. Pwede ka maging part nitong mga industries na to. You can own, you can be an investor, or yung skill mo, pwede mong i-connect dito. Okay? Pwede mo itong gawing part-time at pwede mo rin siyang gawing full-time business mo. Kaya pwede natin pag-isipan saang industry ba ako sasali. Let's go. <laughs> Let's go. Okay, simulan na agad natin. The first industry na hindi kumukupas mula nung unang panahon pa, it is this one, na pwede nating gawin. Kahit nasa abroad ka, pwede kang mag-join sa community natin. That is the financial industry. Mula noon, nandyan na yan. Naalala ko nung nag- nag-apply ako noon after graduation nineteen ninety-four. After graduation, kasi nga ayoko magturo, di ba? Apply ako ng apply kung saan. <laughs> Nag-apply na ako in one of the industries. nineteen ninety-four, imagine that. And even before pa, matagal na panahon na nandyan na yung financial industry. Hindi kumukupas. Why? Because of this reason. First, lahat tayo gusto natin ng securities. Bawat pamilya gusto natin maging secure. Lalo ngayon, di ba, mulat na ang pamilyang Pilipino. Mulat na ang bawat isa sa atin na magkaroon tayo ng financial industry. We care about life insurance. Gusto na natin magkaroon tayo ng insurance para maging secured yung family natin. Mulat na tayo na kailangan natin mag-invest. Kailangan natin secure ang future natin. At kailangan natin na may healthcare tayo. Kailangan natin may protection tayo. So, itong industry na to, hindi na tayo namimili ng market. Everyone can be your market. Kaya ito, ako personal, nagustuhan ko to. Kasi market natin ang O F W, market natin yung mga empleyado dito, market natin ang mga magulang, market natin mga anak. Wala na tayo ditong pinipiling age kasi lahat tayo kailangan natin ng financial education, financial security. And higit sa lahat, napakadali niya pong gawin. No physical inventory. Hindi mo na kailangan mag-rent ng space para lang ilagay mga produkto mo. Eto, wala po siya. Di wala kang dala eh. Pag nga nagmi-meeting ako ng client ko, wala na akong dala. Ako na lang.
Cellphone lang, laptop lang, pwede, pwede, pwede ka na makipag-usap sa client mo. Wala tayong inventory. Bahay namin, makikita nyo, wala ako ditong inventory. Unlike nung nasa, ano ako, nasa cosmetics, nasa sabon industry. Itong bahay namin, na-conquer ko to. Nung nag-junk shop din ako, itong terrace namin, na-conquer ko. Nakulangan pa ako ng space, pero dito, sobrang ganda. Wala tayong kailangan inventory, no need for space. And meron pang recurring income. Kaya sobrang ganda po. Ano pa na industry na may recurring income? Isa sa mga ito ay financial industry. Okay? So, paano ba ako mag-join dyan, Doc? Again, you can join our community, I M G Rockstar. Right? P M ka na. Now na, sa personal F B. Ako mismo ang sasagot sa'yo. Okay? Now, second industry na pwede rin natin siyang maging option is this one. The problem-solving business. Ito yung nagsusolve ka ng problem mo na kahit na mahirap sa part nung uh, client, pero dahil isosolve yung problem niya, kahit magagastos yan siya, gagawa siya ng paraan. Okay? So ano ba yung mga to? Ito yung mga repair shops na hindi natin pinapansin. Nagre-repair ng mga appliances. Di ba pag sira yung T V, hindi tayo makali? Pag sira yung ref, di tayo makali. Pag sira yung electric fan, di tayo makali. You are solving the problem. Nakaka-relieve tayo ng stress sa mga tao. Kaya nga, di ba, minsan, pag may gamit tayo hindi umaandar, sasabihin mo, sige, kahit magbayad tayo ng mahal. Ako, sinasabi ko na yan minsan sa team ko. Pag may diferensya yung aming ano, yung mga gamit namin, or dito sa bahay, sabihin ni nanay, ito kailangan natin, sige, magtawag ka lang, babayad tayo. Kasi ayoko ng stress, ayoko na stress nanay ko, ako, ang personal, ako may stress. So, you are relieving people from stress because you are giving solution. Pwede mong pag-isipan. Okay? Anong negosyo ang pwede kong solusyonan ang problema ng mga kapitbahay ko? Alright? Repair ng cellphone. Diba? Hindi pwede wala cellphone ng tao ngayon. Mapapraning siya, diba? Parang masisira ng bait. Ah, sira ng cellphone. <laughs> So, you're solving the problem. And third, pero bago yan, magkape tayo. Kape po tayo. Announcement natin sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, meron po tayong online or face-to-face. Okay? So, yan po ang personal F B, P M lang kayo dyan. And of course, if you want to buy our, uh, online course and ebook, meron na tayong Rockstar Online Learning. Marami tayo ngayong ginagawa para sa inyo to serve you better and para yung mga needs mo, solution, eto na, pinoprovide na namin. Okay? Alright, number three, convenience-based business. Ito yung magiging conveniente ang iyong kliyente. Bakit patuloy na kumikita ang laundry? Kasi conveniente. Dadali mo lang doon, di ba? I-drop mo lang yung ano mo, yung, uh, mga marumi mo, tas daanan mo mamaya, or pwedeng tumawag ka lang, pick up, then deliver.
Very convenient, di ba? Bakit kumikita pa rin yung mga uh, water refilling uh, business? Masyadong conveniente, di ba? Kami tatawag lang, okay, wala na po kami tubig, kuya. Pagdating ni kuya, ilang minuto lang, nandyan na, may tubig na kami. Very convenient sa amin. Hindi ko na kailangan mag-give. Hindi ko na kailangan magpunta pa sa store, um, maabala ako, mag-drive just to buy our water. Food delivery. Bakit kumikita ang food delivery? Because of the convenience, time saving. Kaya umisip ka ng negosyo na hahabulin ka ng iyong kliyente kasi conveniente para sa iyo. And next, eto, entertainment industry. Yes. Ito yung emotional relief business. Kumbaga, ito yung napapasaya natin mga tao. Nare-relieve sila emotionally. Yung mga nai-stress, may anxiety, or nalulungkot. Di ba? Kaya bakit tayo nagpupunta sa Netflix? At the end of the day, kahit nagkakanda puyat-puyat na tayo. <laughs> Ano, nabasa ko lang, na ang competitor na lang ng Netflix, hindi na other business eh. Antok na lang. <laughs> Kasi ayaw natin bitawan yung Netflix because we feel happy, di ba? Na-entertain tayo. Yung mga sinihan, buhay pa rin mga yan eh. So, try to connect yung business mo dito sa entertainment industry. Hindi mawawala yan. Yung skill mo sa editing, pwede mong gamitin sa entertainment industry. Yung skill mo sa script writing, yung skill mo sa communication, i-connect mo lang. Okay? And last, the business solutions. Ito na yung pumapasok na yung books, e-course, coaching, kasi you are providing solutions or content creation. Yan na yung mga business na tinatangkilik ng maraming tao. Alam niyo, hanggang ngayon, I'm still amazed of this business, eh, the business coaching. Na-amaze ako kasi, nung una, I never thought na merong ganong transaction. Nung may nagpa-coach sa akin first time, sabi niya, "Doc, pwede ba ako magpa-coach?" Sabi ko, "Sige." Alam niyo, wala akong ginawa no, kundi mag-research, nag-download ng mga books, how to do it, nagpaturo, hanggang sa magawa na natin. And that was before pandemic pa. And ilan taon na ngayon? Magta ten years na. And nandito pa rin tayo sa business coaching industry. And it's thriving. Kaya nga nagkaroon na ako ng hiwalay na page dito, Rockstar Seminar and Coaching. Kasi ang dami pong clients, ang daming tao na naghahanap ng solutions. Okay? Alright, Gilivers. So, these are the industries na mananatili sa matagal na panahon, sa mahabang panahon. Kaya, try to connect yourself dito. Okay? Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.